Paano ba tayo hinuhubog o ginagabayan ng grace ng Diyos? May tatlong point tayo. Sit. S-I-T. Bakit sit? Kasi gusto ng Diyos na kapag nasa presensya ka niya, ay nakakapagpahinga ka ng walang pinag-aalala. Alam mo, nasa presensya niya ay naroon ang grace ng Diyos na huhubog at maggagabay sa'yo. So, huhubugin ka ng grace ng Diyos. So, number 1, grace sanctifies you to become Christ-like. Number 2, inspires you to serve. Number 3, trains you for endurance. So, number 1, sanctifies you to become Christ-like. Ikaw ay papakabanalin ng grace o biyaya ng Diyos para maging kalarawan ng Panginoong Hesus. Sabi sa Titus 2:11-12, "For the grace of God has appeared that offers salvation to all people. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age." Wow! Yung grace na nakakapagbigay ng kaligtasan sa atin ay siya din namang makakatulong sa atin upang tayo ay pabanalin. Kaya nga, hindi totoo na kapag nanampalataya ka lang sa Panginoong Hesus, ay gagawin mo na ang gusto mong gawin. Hindi totoo yon. Dahil yung mismong grace na tinanggap mo ang magtuturo sa'yo na humindi sa godliness at worldly passions. May isang bata na nag-celebrate ng kanyang 10th birthday at nang matutulog na ito ay naisip ng nanay na turuan siyang manalangin. Nasabihin sa Diyos ang totoong nasa isip niya. Alam mo kung anong pinanalangin ng bata? Ang sabi niya, "Lord, wag mo po akong gawing mabuting bata. Nag-e-enjoy po ako sa kung ano man po ako ngayon." Alam mo, na-realize ko, ganyan din ang ilang mga Kristiyano ngayon. Maraming nananalangin na nagsabi sa Diyos na, "Lord, iligtas mo po ako. Tinatanggap po kita bilang aking tagapagligtas," pero walang planong magbago. Kaya kapag tayo ay magbabahagi ng mabuting balita ng kaligtasan, hindi lang natin sasabihin na ikaw ay naging anak na ng Diyos nung ikaw ay nanampalataya. Kung hindi, isabuhay mo na ang pagiging anak ng Diyos. Nakakalungkot kasi tayo daw ay Christian nation. Kaya lang, ang ating social media o internet o balita sa TV o radyo ay masyadong polluted ng paglaganap ng droga, paglaganap ng premarital sex. Tapos ang tao hindi na marunong magsabi ng totoo, nagiging normal na sa buhay nila yung pagtatakip, pagmamanipula ng mga sitwasyon. Naging normal na yung chismis, pagkainggit, pride, pagkapuot sa kapwa, at pagiging makasarili. Pinopromote na ang totoong purpose ng buhay ay maging masaya sa pamamagitan ng relasyon, sex, pera, kasikatan, posisyon, at iba pang material na bagay. Pero iba ang nais ng Diyos sa atin na mga nagsasabing tayo'y alagad ng Panginoong Hesus. Ang sabi sa 1 Thessalonians 4:3, "It is God's will that you should be sanctified." Kaibigan, Nais ng Diyos na ikaw ay kanyang pakabanalin at gusto niya maging katulad ka ng Panginoong Hesus. Kaibigan, meron ka ng kakayahan para pabanalin ang iyong sarili sa biyaya ng Diyos. Nung dati, wala kang choice, pero ngayon meron na. Ang ibig sabihin ng sanctify, ikaw ay hiniwalay ng Diyos para sa kanyang special na purpose. Na-realize ko may plano ang Diyos sa iyong buhay. Kaya ka niligtas ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang grace ay upang hindi lang pumunta sa langit, o hindi para matupad mo ang purpose niya sa buhay mo. Isa sa purpose niya sa buhay mo ay makawala sa kasalanan na nag-aalipin sa iyo. Ang grace ng Diyos ang magbibigay sa iyo ng kapangyarihan at kakayahan na tanggihan ang kasalanan sa buhay mo. Nilikha ka at ginawa ka niyang masterpiece para hindi ka na maging alipin o sunod-sunuran sa kasalanan. Sabi sa Romans 6:14, ang kasalanan ay hindi dapat maghari sa inyo dahil hindi kayo nasa ilalim ng kautusan. Kayo ay nasa ilalim ng biyaya. Ang sabi sa talata ay kung dati ikaw ay nasa ilalim ng kautusan, ang ibig sabihin, ikaw ay palaging magiging talunan na tuparin ang kautusan. Kaya nga ikaw ay magkakasala at magkakasala. Ngayon ay malaya ka na. Hindi ka magiging perfect, pero malaya ka na sa kaparusahan ng kasalanan dahil ikaw ay under the grace of God. Sabi sa talata ay hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan kasi pwede nyo na itong pagtagumpayan. Bakit? Dahil ikaw ay nasa ilalim na ng grace ng Diyos. Oo, madadapa ka pa din, pero wala nang magagawa ang kasalanan para usigin ka, alipinin at ihiwalay ka sa Diyos. Dahil sa grace ng Diyos ay binayaran na ang lahat ng kaparusahan sa iyong kasalanan. At hindi ka lang nilinis, kung hindi nananahan na din sa iyo ang banal na spirito upang bigyan ka ng kakayahang humindi sa kasalanan. Na-realize ko na hindi ka pa pinapanganak ay pinlano na ng Diyos ang pagliligtas sa iyo. Pinlano na ng Diyos ang biyaya na ibibigay sa iyo para ikaw ay pakabanalin. Pinlano na ng Diyos ang paglikha sa iyo bilang kanyang masterpiece upang maging katulad ng Panginoong Hesus. Sabi sa Romans 8:29, ito ay sapagkat ang mga kilala na ng Diyos ng una pa ay itinalaga rin niya ng una pa na maging kawangis ng kanyang anak upang siya ay maging panganay sa maraming kapatiran. Kaibigan, nung sumampalataya ka sa Panginoong Hesus ay hindi ka lang pinatawad at nilinis sa iyo mga kasalanan, kung hindi sa pamamagitan ng sanctifying grace, ikaw ay pinapaging banal ng Diyos. Araw-araw, tuloy-tuloy para maging kawangis ng kanyang anak. Ang goal ay maging Christ-like ka. Kaya nga, ang isang blessing dito ay ikaw ngayon ay meron ng kakayahan na mahalin ng totoo ang Diyos.
Alam mo, nung araw, nung hindi pa ako nananampalataya sa Panginoong Hesus, ay sinasabi ko lang pala sa sarili ko na mahal ko ang Diyos. Pero sa labi lang pala dahil ang buhay ko ay puno ng kayabangan, pambababae, panloloko, galit, pandaraya at kawalan ng malapit na relasyon sa Diyos. Pero dahil sa grace ng Diyos na natanggap ko ay nagkaroon ako ng passion na mahalin siya. Sabi sa Marcos 12:30-31, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo at ng buong lakas mo. Ito ang unang utos. Ang ikalawang utos ay tulad nito. Ibigin mo ang iyong kapwa tulad sa iyong sarili. Walang ibang utos na higit na dakila pa sa mga ito. Na-realize ko na dahil sa biyaya ng Diyos ay hindi ka lang matututong mahalin ang Diyos. Kung hindi, matututo ka ding magmahal. Hindi lang sa mga taong nagmamahal sa'yo, kung hindi pati na din sa iyong mga kaaway. Grabe, yan ang nagagawa ng grace na pati sa kaaway mo, mamahalin mo. Kaibigan, tandaan mo ito. Hindi ka utusan ng Diyos na mahalin ang iyong kaaway kung hindi mo ito kakayanin sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Sabi sa Mateo 5:44-45, ngunit sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway, pagpalain ninyo ang mga napopoot sa inyo, gawan ninyo ng mabuti ang mga nagagalit sa inyo. Ipanalangin ninyo ang mga umaalipusta sa inyo at ang mga umuusig sa inyo. Ito ay upang kayo ay magiging mga anak ng inyong Ama na nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa mga masama at sa mga mabuti. At binibigyan niya ng ulan ang mga matuwid at ang mga hindi matuwid. Grabe, ang hirap nito. Pero sa tulong ng banal na Espiritu at sa grace ng Diyos ay magagawa natin ito. May nagkwento na kapatiran natin, di ko matandaan kung sino, pero sabi niya na nung nag-true life encounter sila, ay pinasulat sa kanila sa papel ang mga taong hindi nila mapatawad sa kanilang buhay. At ganoon nga ang ginawa niya, kahit mahirap. Pagkatapos nun ay nanalangin sila at sinunog nila yung listahan na ito. Ito ay simbolo ng pagpapatawad nila sa taong nagkasala sa kanila. Pero ang magtutulak sa kanila para gawin ito ay ano? Grace ng Diyos. Kaibigan, ang bunga ng grace sa atin sa pamamagitan ng banal na Espiritu ay pagmamahal. Sabi sa Galatians 5:22-23, ngunit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kagandahang loob, kabutihan, pananampalataya, kaamuan, pagpipigil sa sarili, walang kautusan laban sa mga bagay na ito. Ang ganda ng verse na ito dahil pag tinitignan ko yung aking buhay, bagamat hindi ako perfect, ay meron na palang naging bunga ang banal na spirito sa buhay ko. Meron na pala akong progress at kailangan ko magtuloy-tuloy na lumakad kasama ang Diyos upang patuloy niya akong mabago sa biyaya ng Diyos. Kaibigan, dalangin ko na sa biyaya ng Diyos tayong lahat ay lumago na maging katulad ng Panginoong Hesus at maging karangalan ang buhay natin para sa Kanya. Sa ating bansa ay merong mga city na talaga namang nagtataasan ang mga building doon. Kaya lang, may ilang lugar na may makikita ka pa rin ng mga lumang bahay na napag-iwanan na ng panahon. At kung halimbawa man na ibinibenta itong lumang bahay na ito tapos merong bilyonaryo na tao na bibili nun at patatayuan ng napakagandang building o mansyon, ay maaaring hindi siya pumayag bilhin yung lumang bahay kahit pa nasa isang maunlad na city ito. Kung ang kondisyon ng may-ari ay ganito, ibibenta ko itong bahay na ito, itong lumang-luma na at may anay pa, sa kondisyon na hindi mo tatanggalin ang bahay na ito. Pipinturahan mo lang ito, aayusin ng CR, mga kwarto at iba pa. Dito ka magdadagdag ng structure mo. Huwag mo gigibain ito kasi may sentimental value ito sa akin. Now, papayag kaya ang bibili ng lupa na iyon? Malamang hindi. Kasi sasabihin niya, kung bibilhin ko yung lupa, aalisin ko yung bahay dyan. Hindi ko yan kailangan. At magtatayo ako ng bago. Itatayo ko ay mansyon o modernong building. Ang kailangan ko lang ay ang lokasyon. Alam mo, ganyan din naman tayo. Hindi gusto ng Diyos na ire-repair lang tayo. Hindi gugustuhin ng Diyos na tagpi-tagpian lang yung lumang pagkatao natin. Kung hindi, gusto niya na ipanganak tayong muli. Gusto niyang likhain tayong muli. At yun yung ginawa ng grace sa atin. Kaya nga kaya na nating magbago. Sabi sa 2 Corinthians 5:17, kaya kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bago ng nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas na. Narito ang lahat ng bagay ay naging bago. Kaibigan, ikaw ay hindi ni-repair o tinagpian o bagong pintura lang, kundi ikaw ay bagong nilalang. Then, balikan natin yung Ephesians 2:10 kanina. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us to do. Kaibigan, ikaw ay nilikha na muli. Handiwork. Ikaw ay masterpiece na ng Diyos. Napakalaki ng plano niya sa iyo. Pero hindi niya ito magagawa kung hindi ka niya lilikhaing muli. Hindi niya magagawa yung pagbabagong gagawin niya sa buhay mo kung ikaw ay nasa dati mo pa ring pagkatao. Hindi ka niya mababago kung ang pinagkakatiwalaan mo para ka maligtas ay ang iyong sariling gawa o ang mga gagawin mo para sa Diyos.
Kaya kailangan ka muna niyang iligtas sa pamamagitan ng pananampalataya lang sa Panginoong Hesus, sa pamamagitan lamang ng grace. At kapag naligtas ka na, saka ka makagawa ng mabubuting gawa o ng good works. Kaya kaibigan, tandaan mo na ang good works ay byproduct o resulta ng ating kaligtasan. Ang good works ay hindi ginagawa para ka maligtas. Kung hindi kaya ka gumagawa ng good works ay dahil ligtas ka na. Nilikha ka ng muli, ikaw ay handiwork ng Diyos na nakatanggap ng grace niya. So, kung nakatanggap ng grace ng Diyos, ay ano ang gagawin natin? Sabi sa 2 Peter 3:18, lumago kayo sa biyaya at kaalaman ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Sa Kanya ang kapurihan ngayon at magpakailanman siya nawa. Ang sabi dyan ay lumago kayo sa biyaya o sa grace ng Diyos. Bakit? Kasi ikaw ay anak na ng Diyos. Ipamuhay mo ang pagiging kapamilya ng Diyos. Kailangan natin maging better Christians, better disciples, better D-group leaders, better husband, better wife, better children, better workers, better citizen. Kaibigan, simulan mo magpasakop sa kalooban ng Diyos. Huwag ka na bumalik sa dati dahil ikaw ay anak na ng Diyos. Huwag ka maniwala sa dyablo na hindi mo kayang magbago. Dahil sa tulong ng banal na Espiritu ay matutupad mo ang purpose ng Diyos sa iyo. At ang buhay mo ay magbibigay ng glory sa Diyos.